Hindi kami kumakain ng tunay na bigas. Ito yung aming kinakain. Shirataki rice. Oh, yun. 1 kilo shirataki rice. Yan, 475 yung kilo ng shirataki rice.
Ano yung 20K, ano mo, nililito mo ang.
Ayan. Yan po yung aming kinakain na bigas. Yung niluluto namin bigas. Ayan. Shirataki rice. Mura lamang siya. 475 ang kilo. Hindi po siya pinakukuluan, basta ilalagay mo lang siya sa mainit na tubig. 1:1 at maluluto na siya. Para na siyang kanin. Yan. Yan po siya. Shirataki. Ayan. Konjac rice. Plant-based dry rice. Yan po siya. Pag-iinit ka lamang ng tubig, then lalagay mo yung shirataki rice dun sa mainit na tubig. In 5 to 10 minutes, luto na siya. Yan po yung aming kinakain na bigas o na kanin.